Minsan, dahil sa kabaitan natin, ay may mga bagay sa buhay nating hindi natin inaasahang mangyayari. Gaya na lang ng tampok sa kwento natin ngayon, na mas piniling gumawa ng kabutihan na nagresulta sa pagbago ng kanyang kapalaran. Mga ka-explorers, kung hindi ka pa po nakasubscribe sa channel ko ay mag-subscribe ka na po for more upcoming videos. Thank you! Dahil sa namulat itong si Sami sa marangyang pamumuhay, kaya lumaki itong naging mayabang at walang puso. Ipinamana sa kanya ang sinimulan at pinalaking kumpanya ng ama nito. Ngunit dahil sa ibang-iba ang ugali nito kumpara sa ama niya, kaya malaki ang pinagbago sa loob ng kumpanyang iyon, lalong-lalo na sa pamamalakad. Lahat ng mga empleyado sa kanyang kumpanya ay kinatatakutan ito. Isang araw nga, habang nasa meeting hall ito at nagaantay sa mga kasamahan niya para magsimula ang kanilang meeting, ay nagalit ito nang malate ang isa sa mga empleyado niya. Habang nagaantay ito, ay nakaabang lang siya habang nakatayo sa may pintuan. At nang maya-maya, nang paparating na ang empleyado nito, ay pinagsabihan niya ito ng mga masasakit na mga salita. Anong oras na? Ba't ngayon ka lang? Sorry po sir, may emergency lang po kasing nangyari habang papunta ako ng trabaho. Hindi na po mauulit sir, pagpapaliwanag ng empleyado nito. Talagang hindi na yan mauulit kasi sisanti ka na. Lumayas ka dito sa kumpanya ko. Walang puwang dito ang mga tamad sa trabaho. Galit na wika nitong si Sami. Nang marinig iyon ng empleyado nito, ay mangiyak-ngiyak itong linisan ang kwartong iyon. Hanggang sa nabaling ang tingin nitong si Sami sa ibang empleyadong nandun sa oras na iyon. O, sino sa inyo ang gustong sumunod sa babaeng iyon? Bukas ang pintuan. Kaya kayong lahat ng nandito sa kwartong ito, huwag niyong gagayahin ang taong yon kung ayaw niyong mawala ng trabaho. Patuloy na wika nitong si Sami. At dahil sa sipag at strikto nitong si Sami, ay mas lumago pa ang kumpanya nito. Ngunit isang araw, habang naglalakad itong si Sami at habang nasa escalator na ito, ay bigla na lang itong nakaramdam ng pananakit ng ulo hanggang sa nawalan siya ng malay at nahulog sa hagdan na iyon. Nadala naman siya sa ospital at nagamot. Ngunit habang tinitingnan ito ng doktor, ay nadiskubre nito ang tumor sa utak nito. At kaysa manganib ang buhay nito, ay ginawa na lang nilang operahan ito.
Sa ginawang operasyon na iyon ay nakoma itong si Sami ng halos isang taon. Hanggang isang araw, himalang nagising itong si Sami at unti-unting nabawi niya ang lakas nito. Ngunit nang bumalik na ito sa kumpanya nito, ay nagulat siya sa laki ng pinagbago doon. At nagalit ito sa mga attendant doon nang wala ni isa sa kanilang nag-welcome sa kanya. Hoy ikaw, di niyo ba ako nakikilala? Baka gusto niyo pang magpakilala ako sa inyo. Mga wala kayong modus, galit na wika nitong si Sami. Habang sigaw ng sigaw itong si Sami doon sa foyer, ay bigla na lang lumabas na nagmamadali itong si Janessa. Anong ginagawa mo dito, Sam? Wala ka ng lugar dito sa kumpanyang ito. Hindi mo ba alam na malapit nang nalugi ang kumpanyang ito? Nang iniwan mo at sa kakagastos sa pang-ospital mo. Ngayon, kung hindi ka patitigil dyan sa pag-iiskandalo mo, ay tatawag na ako ng guard. Taas noong wika nitong si Janessa dito kay Sami. Nang marinig nitong si Sami ang sinabi sa kanya nitong si Janessa, ay natahimik na lang ito at malungkot na lumakad papalayo. Magbabayad kayo. Humanda kayo sa pagbabalik ko, bulong nitong si Sami habang naglalakad. Sa pangyayaring iyon ay simulang naghirap itong si Sami at napagdaanan niya ang mga bagay na hindi pa niya napagdadaanan sa buong buhay nito, hanggang sa napilitan itong magtrabaho bilang isang service crew sa isang fast food chain. At sa puntong iyon ng buhay niya ay nakatanggap itong si Sami ng mga leksyon na nagpabago sa pananaw niya sa buhay. Natutunan niyang makisama sa mga simpleng tao na may simpleng pamumuhay. At natutunan rin niyang maging masaya sa kung anong meron siya. At isa pang tumulong dito kay Sami na magbago ay nang makilala niya itong si Aina. Malaki ang naitulong sa kanya ng dalaga simula nang naghirap ito at naging palaboy-laboy sa daan. Unang nagtagpo ang dalawa nang makita ito ni Aina na nakaupo sa upuan sa gilid ng kalsada. Dahil sa likas dito kay Aina ang pagiging matulungin, kaya hindi siya nagdalawang isip na lapitan itong si Sami at kausapin. Hindi talaga patas ang kapalaran, no? Minsan binibigyan tayo ng problemang hindi naman natin kaya.
Pambungad na wika nitong si Aina habang tumatabi ito kay Sami. Hindi kumibo itong si Sami sa mga sandaling iyon. Alam mo, habang buhay tayo ay palagi yang may pag-asa. Kaya huwag mong dibdibin kung ano man yang pinagdadaanan mo. Kaya mo yan. Patuloy na wika nitong si Aina. Nang sa hindi niya inaasahan, nang maya-mayay bigla na lang napatulo ang mga luha nitong si Sami at napasandal ito sa kanyang balikat. At yun ang simula na magkakilala ang dalawa. Tinulungan niya itong bumangon sa gitna ng mga paghihirap na kanyang pinagdadaanan. Sa pangyayaring iyon ay nagkalapit ang dalawa at kalaunay nahulog ang mga loob nila sa isa't isa. Hanggang isang araw, ginulat na lang ang dalawa ng isang magandang balita. Nang malaman ng dalawang nagdadalang tao pala itong si Aina. Masaya ang dalawa sa mga sandaling iyon na sa wakas ay magkakaroon ng mga ito ng sarili nilang anak. Ngunit makalipas ng 8 buwan, nagkaroon ng problema ang dalawa. Nang nagkataong walang-wala talaga ang mga ito sa mga oras na iyon. Nagsipag sa pagtatrabaho itong si Sami para lang may maipon siyang pera para sa pagpapanganak ng asawa niya, na kahit gabi ay hindi niya pinalampas at patuloy pa rin ito sa pagtatrabaho. Sa gabing iyon, matapos ng oras ng trabaho nito, ay pagod itong si Sami na umuwi sa bahay nila. Nang sa hindi inaasahan, habang naglalakad ito pauwi ng bahay nila, ay may nasumpungan itong isang pulubing matanda na naglalakad at humingi pa ito ng tulong sa kanya. Hindi naman nagdalawang isip itong si Sami na tulungan ang matandang iyon at hinatid pa niya ito sa bahay niya. Malapit lang doon kung saan niya ito nakita. Laking pasalamat ng matanda sa kabaitan nitong si Sami. Walang anuman yun la, basta sa sunod, mag-ingat po kayo ha, lalo na pag ganitong gabi na. Tugon nitong si Sami sa lolang iyon at umuwi na ito. Hanggang sa lumipas ang isang buwan, sa araw na sumakit na ang tiyan nitong si Aina, ay mabilis naman na dinala ito ni Sami sa hospital. Habang nag-aantay itong si Sami sa labas ng kwarto, ay nilapitan ito ng doktor at sinabihan itong, "Sir, ikaw po ba ang asawa ng pasyente?" "Oo, Dok, ako po." Nangangambang tugon nitong si Sami. "Sir, nahihirapan po ang misis niyo sa panganganak. Kailangan po siyang i-undergo for cesarean session.
We need your approval, sir. Wika ng doktor dito kay Sami. Sa mga sandaling iyon ay napatahimik lang itong si Sami at marahang nagsalita. Okay po, Dok. 3 oras ang lumipas at naging successful naman ang operasyon ng asawa nito at masaya siyang makitang ligtas ang asawa at anak nito. Pagkasunod na araw ay pumunta itong si Sami doon sa cashier para sana kunin ang bill nila. Habang papalapit siya doon ay di mawala ang kabang na darama nito dahil sa kukonti lang ang perang hawak-hawak nito. At nang iabot na sa kanya ang bill ng babayaran nito, at habang pinapanood niya ang nakasulat sa papel na iyon, ay napaagas ang mga luha nito sa kanyang nabasa. Your bill is paid. Continue being good. Lola. At sa mga sandaling iyon, ay hindi mapigil ang pag-agos ng mga luha nitong si Sami.